Dapat yung diin pa eh. Diin pa dapat eh. Kanan dapat yung pectus. Dapat kasi ang lambot, lambot lang, oh. Lambot lang. Oh, ano? Ah! Dapat dito yun eh. Tumago. Eh, ano lang? Puyat lang. Kulang sa diin. Dapat yung diin pa eh. Diin pa dapat eh. Kanan dapat yung pectus. Kanan yun. Dito banda dapat yung lapag mo. Malakas. Dapat kasi ang lambot, lambot lang, oh. Lambot lang yung swing. Kaya katulad niyan, buntis pabuntis na. Hirap na yan eh.
Oh no!
Madiin na naman. Madiin, madiin siya, madiin, diin tira mo, pre. O yan, nabitin, di ba? Dito dapat yan eh. Kung ako doon, ang tira ko doon, baka ilalim ko pa ng konti yun eh. Swerte, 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 swerte ito tumira.
Uh-oh.
Wala, alanganin, no? Hindi kasi niya binira ng pa ano pa eh. Oh, ano, pauwi na ako. <laughs> Ang inayos. Sino ba yan?
Tara, suportahan natin si World Champion Carlo Biado, aka The Black Tiger, sa paparating na Reyes Cup kasama niya ang Team Asia laban sa rest of the world. Last year, Team Europe ang kalaban ng Team Asia, pero hindi kinaya ng Team Europe. Kaya naman sumaklolo na sa iba pang malulupit sa buong mundo para dito sa Second Reyes Cup ngayong October 16 to 19 sa Ninoy Aquino Stadium. Available na ang tickets. Kumuha ka na kasi baka maubusan ka ng magandang pwesto. Mga international billiard superstar ang makakalaban ng Team Asia ngayon. Magkita tayo doon. Whoo, yes!